Magandang araw sa inyong lahat. Shoutout nga pala sa ating mga bagong subscribers, at shoutout din kay Jane Nor Gaming, 4469. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. Araw ng Sabado noon, pahinga ko sa trabaho bilang isang web designer sa isang creative company sa Makati. Halos 2 taon ko na ito sa kumpanya. At dahil marami na rin akong mga nagawang personal design artworks na naka-upload online, nakakakuha ako ng mga local clients. Isang linggo pa lang ako sa unit na bago kong nilipatan at nirirentahan sa Cubao. Medyo naninibago pa ako dahil ako lang ang nakatira sa buong unit na iyon. Pero dahil hindi naman ako matatakutin, bale wala lang sa akin ang mga kwentong multo kagaya ng kapag nabakante daw ang isang lugar o tahanan, tinitirahan ng mga maligno. Pagkatapos maghapunan sa isang kainan sa baba ng building, inihanda ko na ang mga gagamitin ko sa pagbuo ng website design. Papel at lapis para sa layouting. Printed na instructions galing sa kliyente, mainit na kape, bottled water, at kung ano-ano pa para tuloy-tuloy ang trabaho. Masakit sa mata kapag masyadong maliwanag ang mga fluorescent lights. Kaya pinatay ko ang ilaw sa sala at binuksan ang nasa banyo. Habang ino-on ko ang computer, halos panawan ako ng malay nang makita kong may anino ng taong nakatayo sa aking likuran. Dali-dali akong lumingon at kabadong kinumpirma ito. Napabuntong hininga ako nang wala akong makita. Posibleng namamalikmata lang ako, pero para sa kasiguraduhan, binuksan ko na lang ang ilaw sa sala at pinatay ang nasa banyo. Matapos ang isang set ng mga kanta mula sa Spotify. Nakalimutan ko ang anino kanina na halos nagpahimatay sa akin. Natapos ko na rin ang mga unang sections ng website, hero banner at services part. Maya-maya, nakaramdam ako ng pagkaihi. Uminom muna ako ng kape at dali-daling nagtungo ng banyo para umihi. Binuksan ko ang ilaw at pagkatapos umihi, binuksan ko rin ang bintana ng banyo at nagsindi ng sigarilyo. Umabot ako sa 3 posporo bago ko nasindihan ang sigarilyo. Para bang may sadyang pumapatay ng apoy nito. Kinilabutan ako sa isiping iyon. Naalala ko ang anino sa refleksyon ng monitor kanina lamang. Mabilis na isinara ko ang bintana at lumabas ng banyo. Laking gulat ko nang maupo ako sa harap ng Mac dahil sira-sira na ang designs ko. Nagkalat ang mga icons at images. Iba-ibang copy na din ang nakalagay. Hindi ko lubos maisip kung ano ang nangyari kung bakit nagkaganoon. Imposible naman gumalaw ng kusa ang mouse o ang keyboard. Pinaghalong kaba at inis ang naramdaman ko. Takot na baka nga minumulto ako, at inis dahil sayang lang ang pagod ko sa paggawa ng design.
Pagpatay ng monitor, napasigaw ako sa takot nang makita ko na naman ang anino sa refleksyon. Halos mawalan ako ng malay nang makita ko ang hitsura nito. Maligno. Maitim ang mukha na para bang naligo ng grasa. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko sa mga oras na iyon. Naiiyak na ako sa takot. Ayokong lumingon dahil baka nga nandoon talaga ang maligno. Dahan-dahan na lang akong tumayo at mabagal na naglakad papuntang kwarto. Ramdam na ramdam ko ang mainit na likido na tumatagas sa aking boxing short habang ako'y naglalakad. Dala ng sobrang takot, pagdating sa kwarto, hindi na ako lumingon. Isinara ko kaagad ito. Inilak at hinanap ang aking cellphone. Nasa isip ko ang magtawag ng kahit sino para papuntahin sa unit. Napaluha ako sa saya nang makita ko ang aking cellphone sa mesa na nasa gitna ng cabinet, naka-charge. Dali-dali ko itong kinuha at nagdial ng numero. Numero ng admin ng building. Habang nagri-ring ang aking cellphone, iginagala ko ang aking paningin sa kabuuan ng kwarto. Sobra akong nababahala na baka nasa loob na din ang maligno. Pagharap ko sa salamin sa gitna ng dalawang cabinet, isang magrasang maligno ang aking nakita sa aking likuran, nakabukas ang mga kamay nito at niyakap ako. Nawalan ako ng lakas habang nararamdaman ko ang kanyang malamig na hininga sa aking batok. Nangyari ito noong June 2015. Second year college at transferee ako dito sa Manila that time. Sa kadahilanang natanggap sa bago niyang trabaho si Kuya Roy sa Cubao, agad kaming lumuwas galing Iloilo para makahabol ng enrollment sa isa sa mga university dito sa Maynila. Isang unit na may dalawang kwarto sa loob, ang napagdesisyon ng rentahan ni Kuya. Nasa looban ng isang subdivision ang nasabing lugar. Bagamat looban, ligtas naman dahil sa mga nagrorondang gwardya. At dahil nasa ikalimang palapag ang unit, kakailanganin mong sumakay ng elevator lalo na kung pagod ka na para umakyat sa hagdanan. Naging sobrang abala ang unang linggo namin ni Kuya, dahil sa enrollment at pagbili ng mga bagong kagamitan para sa loob ng bahay. Kaya't hindi namin napansin ang may kalumaan ng elevator. Sabado. Dahil parehong pagod, natulog kami maghapon sa unit. Alas 5 na ng hapon nang ako'y nagising. Agad akong lumabas ng kwarto para magbukas ng mga ilaw. Sobrang himbing ang tulog ni Kuya sa kabilang kwarto kaya di ko muna siya inabala. Alam kong pagod na pagod ito. Nakaramdam ako ng pagkahilab ng aking sikmura dahil sa gutom. Agad kong naisip ang bumili ng pagkain sa labas.
Sumilip muna ako sa bintana. Noon ko lang napagtanto na isang mataas na sementadong bakod pala sa di kalayuan ang katapat ng bintana namin, kinatatayuan pa ng dalawang malalaki at mayayabong na mga puno ng akasya. Naisip ko na kung sa Iloilo ito, malamang pinaputol na ang mga ito ni Inang. Pinamamahayan daw kasi ito ng mga maligno na lumalabas tuwing gabi. Nasa ganoong kaisipan ako nang biglang bumagsak ang kaserola na nakasabit sa taas ng lababo. Literal na napalundag ako sa gulat. Pero dahil wala naman akong nararamdamang kakaiba, pinulot ko na lang at binalik na waring walang nangyari. Kumatok ako sa pintuan ng kwarto ni Kuya para magpaalam na bibili ako ng pagkain namin. At dahil may pera pa naman akong hawak, di na ako humingi nito sa kanya. Isang ungol at, sige, lang ang kanyang itinugon. Malamlam ang liwanag na hatid ng mga lumang ilawan sa hallway, habang pinipindot ko ang button pa ground floor. Halos ngitngit lang ng papaakyat na elevator ang aking naririnig at tanging bumabasag ng katahimikan sa mga sandaling iyon. Nakakatakot ang pakiramdam na kapag lumingon ka sa kaliwa at kanan, walang tao. Para kang nasa lumang kapanahunan, dahil sa medyo may kadilimang liwanag ng mga ilaw at sa katahimikan. Naisip ko kung biglang may maligno na lumutang sa dulo ng kanang hallway tapos hahabulin ako, tapos tatakbo ako pakaliwa, tapos meron din maligno sa kaliwa. Tunog ng pagbukas ng elevator sa aking harapan na nagpabalik sa aking katinoan. Pumasok ako sa loob at bago pa pindutin ang close button at number 1, kunot noo kong tiningnan ang kabuuan ng elevator. Napakaluma ng itsura nito. Puro kalawang ang paligid lalo ang mga kanto nito. May kalansahan pa ang amoy. Dahan-dahan at nanginginig na nagsara ang elevator. Parang may halong impit na sigaw ng tao ang tunog ng pagngingitngit nito. Alintana ang takot na unti-unting nararamdaman sa aking katawan. Pinindot kong muli ang close button. Isa sa pinakaayaw kong pakiramdam ay yung nag-iisa kang nakakulong sa isang maliit na sulok lalo pat nakakatakot ito. Yung pakiramdam na hihinga ka lang. Maglalabasan na ang mga maligno sa tabi mo. Yung pakiramdam na pipikit ka lang. Tapos pagmulat mo mayroon na nakakatakot na mukha sa mismong harap mo. Bumukas sa ikaapat na palapag. Lalo akong kinilabutan ng walang tao na pumasok. Pagsara ng elevator, nakaramdam na ako ng hindi maganda. Pakiramdam na laging nangyayari sa akin kahit noong nasa Iloilo pa kami. Kapag nagawi kami sa mga liblib na lugar na kadalasan ay nakakaengkwentro kami ng mga laman lupa o maligno. Lumamig na ang hangin sa buong elevator. Alam ko na sa aking sarili na may iba na akong kasama. Gayunpaman, nilakasan ko ang aking loob. Ayokong gumalaw. Ayokong igala ang aking mga mata. Nakatutok lang ako sa may bukasan.
Maya-maya pa naramdaman kong parang may lumulutang na sa aking likuran. Halos manindig lahat ng aking mga balahibo sa takot. Dagdagan pa ng nakakakilabot na tunog ng elevator. Kalawangin ang dingding na nasa aking harapan kaya hindi ko naaaninag ang refleksyon ng kung anumang nilalang na lumulutang sa aking likuran. Katahimikan. Nananalangin na ako habang nakikiramdam. Halos maglaho ang mundo ko nang naramdaman kong may umihip sa aking batok. Napakalamig na hininga na animoy galing sa malalim na hukay. Nanginginig na ako sa takot nang biglang bumukas ang elevator sa unang palapag. Halos madapa na ako sa kakatakbo palabas dahil sa sobrang takot nang biglang makabangga ko si Kuya Roy. May dalang hapunan para sa aming dalawa na binili niya sa labas. Kung gusto nyo magbahagi ng inyong istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.